Hello mga ka-subscribers! Good morning po! Kamusta kayo? So ito pong cellphone na nakikita nyo ay ating ipaparaffle. Magla-live po ako dito sa Mabeth Slotsvlog on YouTube. Magpaparaffle tayo ng cellphone. Magla-live po ako sa Mabeth Slots U S A and magla-live din po ako sa Dumpster Queen. So make sure po na kayo ay nakasubscribe dito sa ating YouTube channel at nakafollow po sa dalawang page na Mabeth Slots U S A and Dumpster Queen. At syempre, kayo po ay nasa live para po kayo ay malista at magkaroon ng chance na manalo ng ating cellphone. So ngayon mga kasubscriber, punta na po tayo sa ating dumpster diving activity. Abangan po, hindi ko po alam kung kailan ako magla-live, basta abang-abang. Check tayo. Wow. May bag na itim. Halibuksan natin. Pasukin natin kung anong mga nandyan. Tingnan natin. Nandito. Uy. Oh, mga crossbook. Give me the bag, Isha. Isha. Give me the bag. This box. Boxes. Wow. May electric oh, lutuan.
Nice. We got chocolate. Let's see. Mga magazine. Mga magazine lang siya. Ayan, may coloring book. Okay, let's go. Let's go. Check this dumpster. Wow. May pads. Kape. Meron siyang pads at kape. Kunin ko siya. Kunin ko yung mga kape. Pads. Cleaner. Okay. Let's go.
Ayan o. Daming kape. Dunkin' Donut. Dunkin' Coffee. Mabilis lang na harbatan. Kunin ko yung tira. Kape. Kape na naman. Kumukuha. Okay. Let's go. Hello! So, ayan mga ka-subscriber, tayo'y nakauwi na. Kukunti man lang ang nakuha ko. Pero ito, tingnan nyo. May ganito siyang lutuan. Hindi ko alam kung aandar ba yan. Ayan o. Ayan yung box. Ito yung box niya. Return daw. Anong return? Ay, tingnan natin yan kung aandar. So anyway, meron tayong, ano to? Medyas. Tapos meron tayong fish. Fish cracker. Golden cheddar fish crackers. Ayan po. And then, marami tayong, ano to? Chocolate peanut. At ano to? Crossbook. Ayan, konti lang ito. Crossbook. Ziploc. Chocolate. Tapos meron tayong ganito. Ayan. Mm, wala gaanong harbat yan. Konti lang yan. Crossbook dyan. Tapos toys. Uh, uh, golden fish. Oh, crossbooks. Tapos ano to? Orasan. Ah, ayun. Lagyan lang ng battery. Pilay pala siya, pilay. Tapos merong pads. Ayan po, pads. Tapos ano to? Daily cleanser. Yan. So, wala man iba. Yan lang. Konting harbat. Tapos may brush. Yun. Ayan, ano to? Face mask.
Hello mga ka-subscribers! So halip po tayo habang tayo ay naglalatag ng ating mga nakuha, tayo mag-shoutout and birthday greetings na din. Advance happy birthday sa aking mga anak.
Enzo Ezekiel Agunday Lewis, and Skylar Acelia Agunday Lewis. Advance happy birthday to both of you. And advance happy birthday also to Yan Yanig ngayong October four and Miss Joy Alcaide. Advance happy birthday po. And if today is your birthday, happy, happy birthday. And shout out also sa ating mga silent viewers. Shout out to Ate Cam and Kuya Obi. Sila po ay nakatira dyan sa San Antonio, Texas. Tama ba? <laughs> Shout out sa inyo, Ate Cam and Kuya Obi. And shout out also to Florenda Sayanco, Julie Ann Bisano. Shout out also to Evelyn De Guzman, Aisa Mariano, Eva Marie Domingo, shout out po. Shout out also to Melissa Balais, Joseph Macdo. Oh, Macdo daw. Shout out also to Alma Borda, Ara Magistrado, Teresa Manuel, Jolalyn Cervantes, Mary Grace Hugarap, Lou Rivera, shout out sa iyo. Charles Falconete, hello po. And shout out also to Chloe Aquino. Shout out to Nick Loyola, Madsunon, hello po. And shout out also to Christine, Julian Tagalog, Mitos Mandani, Joanna Fernandez, Joanna Lazareto. Shout out also to Maria Rosalie Pajardo, Jessica Aludo, Ronald Collantes, Shaila Bantayan, Nanay Mirna Gabayno, Ma'am Silka's Channel, hello po. And shout out also to Loida Valencia, Miss Eli Ogos, Bernadette Tison, Teresa Manuel, Manay Sofia, Nanay Lilia Baluyo Tech, Nanay Bebby, Boyda Boyda, Jem Polo, Marisa Tribiana, Miss Agustina Doblon, shout out po. <clears throat> And shout out also to Ate Sheila Balute, Leia Saak, Sonjoy Mika, hello sa'yo, Daisy Cavan, Bernadette Tison, Mister Peter Salvador, Mister Edgardo Agaw, and shout out also to Johnny Di Arco. Shout out also to Leah Nuque, Miss Grace Ador, Edwin Gasingan, shout out po sa'yo, Miss Mylene Mayo, Miss Chris Montero, Miss Jocelyn Castro, Miss Vivian, and Miss Arlene Midena. So kung meron po ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na. So dyan lang po muna kayo. Enjoy your watching!
Hello mga ka-subscribers! So ito na po, nailatag na natin yung ating mga nakuha. Yung iba po dito, nakuha ko siya habang tayo'y naka-live. So pasensya na sa aking boses. So meron tayong Halloween Giant Coloring Books.
So may siksi ko po yan sa balikbayan box at ibigay na lang po sa mga bata na kapitbahay ng ating padadalhan ng balikbayan box. Meron tayong yan, mini, mini mouse. Ano ata yan eh, parang golf. Tapos meron tayong cheese eat, isang box po yan. At ito po ay December twenty twenty-four pa. Marami tayong styro cup, kaya siya tinapon kasi yung iba po ano, yupi, ayan. Pero nakasealed po yan, so malinis yan, styro cup. Meron po akong nakuha din candy, isang box. twenty twenty-four pa po ang expiration date nito. So mailalagay ko po ito sa balikbayan box. Meron tayong socks. At meron po tayong uh, single burner. Electric po siya. Hindi ko alam kung gagana. Testingin natin. Meron tayo niyan. Uh, orasan. <clears throat> Ang napadalhan ko po nito noon si Miss Josie Marfel. At marami tayong mga coloring books dito. Ayan po. Saka crossword book. Shout out to Abigail ng Riyadh. Nanghihingi siya niyan. So mabibigyan kita. At meron tayong Dunkin' Coffee. Ayan po. Tapos meron tayong body wash, mouthwash, ilang pirasong chocolate. Meron tayong panali sa buhok, goldfish. Ayan po. Tapos ito, pork knife, spoon, ziploc, ziploc, face mask. At meron po tayong vacuum din. Nakuha ko rin po ito habang tayo naka-live. Ito po ay umaandar. Tingnan nyo. So, gumagana po ang vacuum na ito. Ito po ay pwedeng pang-vacuum sa loob ng sasakyan. So, maraming salamat po sa inyong panonood. Don't forget to like and share and good vibes comment. Thank you for watching Mabeth Slots Vlog. And don't forget to follow my new Facebook page, Dumpster Queen. Thank you!